Saan mo mostly ginagamit yung ChatGPT sa mga ano, sa mga subjects?
Para sa akin sa mga kwan, language subjects.
Ah, ako hindi hindi ako gumagamit ng ChatGPT.
Magandang araw! Ako si Althea Ramos, tagapagtanghal ng kaalaman at kaunlaran. Kami nagkaroon ng pagkakataon na maglibot at magtanong tungkol sa kung saang partikular na asignatura ginagamit ang ChatGPT na sinagot ng mga iba't ibang estudyante mula sa Cabatuan National High School. Um, gumagamit ka ba ng ChatGPT?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po para po sa akin mas na-enhance ko po yung writing skills ko kapag mas nag-iisip po ako, hindi po gamit yung ChatGPT.
Saan mo mostly ginagamit yung ChatGPT sa mga ano, sa mga subjects?
Para sa akin sa mga kwan, language subjects kasi 'di ba ma- nagpapagawa no kan sila ng mga essay. Tapos eh pag wala akong maisip na idea, nag nagkukuha ako ng parang idea sa ChatGPT. Na, tapos eh sinus- ginagawa ko siyang guide, hindi ko siya kinokopya para magkaroon ako ng idea.
Gumagamit ka ba ng ChatGPT? Kung oo, anong subject yung ginagamitan mo ng ChatGPT at bakit?
Ah, ako hindi hindi ako gumagamit ng ChatGPT kasi ano, ah, para sa akin, ah, kapag sabi natin nagpapagawa sila ng essay sa'yo, tap, kap- the more na gumagamit ka ng ChatGPT, the, the more na mas nababawasan yung critical thinking mo sa paggawa ng essay.
Sa anong subject ka gumagamit ng ChatGPT at bakit?
Ah, mostly sa research namin. Kasi eh, sa, sa ChatGPT ako nagpapatulong kung paano yung tamang structure ng sentence and paano mag-correct ng mga grammar.
Minsan po gumagamit po ako ng G P T chat. Minsan po, pero hindi po siya palagi kasi mapansin po ng teacher gaya po ng sabi niya. Pero po, minsan gumagamit po ako kasi sa mga subject po na nahihirapan gaya po ng math. Pag hindi ko po nagigets, na parang nagpapaturo na lang po ako pag ganun.
Hindi po ako gumagamit ng ChatGPT kasi po para parang magiging strict po yung mga teachers, like parang plagiarism po yon.
Gumagamit po ako ng ChatGPT lalo na po pag nahihirapan ako sa mga subject and para po mas mapadali po yung process ng paggawa ko sa subject na yun po.
Hindi po ako gumagamit kasi sinusubukan ko pong mag
Mag praktisin yung sarili ko na gumawa ng sariling drama, ganun po.
So, saang subject kayo gumagamit ng ChatGPT at bakit?
Um, kadalasan po sa pagpag ate kasi more on ano po siya, writings like yung pinapaano po kami sa mga essays, pinapagawa po din kami ng mga balita. Yun sir, yung ate kasi nakahirapan po kami sa mga ganong ano, scenario like yung malalalim na Tagalog te, ganun.
Um, ano po, same rin po sa mga subjects po na nagre-require po ng mga essay po. Any subject po, basta, basta meron pong pinaga, pinagawang mga activity like essay po, ganun po. Ano po, because ano po, natutulungan niya po kami para po ma-enhance po yung ano namin, yung kung ano po yung nasa isip namin, um, nakakatulong po siya para madagdagan po kung ano yung dapat na isagot namin sa mga essay po, ganun.
Sa patuloy na pagsulong ng kaalaman at teknolohiya, ang pagtuklas sa gamit ng ChatGPT sa iba't ibang asignatura ay magbubukas ng mga pintuan sa kaalaman at oportunidad para sa mga mag-aaral. Hanggang sa muli!